Ano sa tingin nyo to? Yung ganyan puno. Tignan nito mga tordan ko. Ang tatagal na nito mga saging na to. Ayan yung mga nyug natin. Ito yung mga tanim natin dati guys na ano, tordan. Guys, namunga, namunga na yung mga ibang. Ayan na guys. Kalaglagan na yung mga nyug. Ayan na po, dito na kami sa taas. Ahon tayo ng bundok. Dito tayo sa Salaga. <laughs> Ito yung daan, oh. Kakalsadahin na po ito eh.
Salamat po Mayor Tolentino
Salamat po Mayor Tolentino
at Gobernador Tolentino.
at Gobernador Tolentino at syempre Congressman Angara.
Nagano kami nagano ka sa S S A Pag-ibig.
Ayan. Paakyat na po kami dito sa Susong Dalaga ulit. Ganito po kahirap ang lakad po dito. Mga kulang-kulang dalawang oras para marating namin yung aming mga nyugan. Kaya nananawagan po ako sa mga
Isali.
kinauukulan, may kapangyarihan. Sana po mapagawa itong kalsada rito kasi marami na pong mga nyugan dito eh. Marami na pong produkto na pwedeng makuha. Po ganyan siya kalayo, ayun yung baler. Although nakaplano naman na po ito, pero sana mapabilis para mapadali po yung pagbaba ng mga produkto.
Papabili.
Maganda rin po ang tanawin dito.
Dito kami ano.
Pwedeng maging tourist spot. Basta maayos lang itong daanan. Ayan na po, dito na kami sa taas. Anong oras na po? Alas nuwebe na pala. Alas nuwebe. So ito na po yung patag-patag. Saan? Ano kami? Yung lupa ko po medyo malayo-layo pa.
Kaya makikita mo na ang yuga ni Don Alan.
Ito na po yung nyugan ni Don Serrano Alan Burat.
Murasi.
Kaya akala nyo po walang mga tanim dito, pero pag nakapunta kayo ay marami na palang nyugan dito. Kaya sana po magawa na sana ng daan. Ayan. Ito po yung kawayan. Ang daming kawayan. Sa gusto po manguha ng kawayan, no?
Anytime.
Anytime. Yan po yung kawayan na Puluchina na maganda pang sahig.
Itutubuan na nga yung mga ano ko ah.
Ayan na po.
Gabi ko ah.
Katatabas lang po ito kasi matagal na nag-Manila Boy ang may-ari.
Ito naman.
Just call me Manila Boy.
Ano ba ito? Mga to Ano, paakyat.
Ayan. May mga tanim na palang tordan yan. You cannot ice me anymore. Ito medyo nagkasunog-sunog lang pero gaganda ulit yan. Medyo patag pala ito, Pens, ano? Ah, ito siya na yan pag ano, pababa. Ayan. Ito na po. Kapal ng bunga. Oh. Ang ganda pag natabasan nila lahat eh, no? Ayan, oh.
Ayun, ang kapal ng bunga na no.
Kaya nga eh. Kapal ng bunga ng mga nyo, guys.
Nagsilabasan na sila. Wala na linisan. Spray-spray na lang, pang bubulok yung mga kahoy-kahoy na yun.
Yan. Ito yung nyugan ni Pensan. Ito po dating daan to eh. Yan, oh, mapapansin nyo naman po eh. Daan talaga ng laging ito noon. Kaya mangyayari dito pag ginawa po ng daan, eh, talagang susundan na lang yung mga dati pang daan noon. Hindi na mahirap. Ito na pala yung kanyang kubo. Yan oh, magagawa lang nito eh. Alright. Double deck. Up and down pala. Two story building.
In down there.
Up and down ko. Ganda rito pag mayroong kuwan, di ba?
Ha? Wala ko alam.
Ano po ang kanyang ano. Right. Ganda rito. Malinis na oh. Hmm. Ayan guys, nandito tayo sa ating isang nyugan. Dito sa Susong Dalaga. Yung ano ko, avocado na tumba. Ayan guys, makikita nyo yung mga nyug natin. Ito yung tinanim ko noon. Yung tinabasan natin na madamo siya noon. Ngayon madamo na naman. <laughs> Isang taon na tayo kasi hindi nagpunta rito eh. Ayan yung mga bunga niya guys. Oh. Kalaglagan na yung mga nyug. Isang taon na naman, ganito na naman siya kadamo. Ganun talaga. Iba to doon sa may lagi nating pinupuntahan. Ayan, bibisita lang ako tapos titignan ko kung may mga pwedeng pitasin na nyug para may benta natin. Mahal kasi ang nyug eh. Siguro ito tatlo na to. Pwede na. Update ko kayo mamaya guys. Ayan, dito ako sa taas guys. Sobrang sukal na ulit. Grabe. Ayan. <laughs> Yung mga tinabasan natin noon na masukal ngayon, masukal na ulit. Grabe. Nabagyo rin yung mga nyug natin dito talaga. Wala. Kung tayo makukuha ang nyug. Ayan na guys. May bunga na yung mga nyug natin talaga dito sa taas. Ang kapal ng bunga. Ayan, nagkakantatubuan na lang. Kasi walang kumukuha ng nyug. Hmm.
Tumutubo na lang yung mga nyug ko rito. Ayan. Sukal. Medyo malayo kasi ito kaya malimit kong mapuntahan. Muna, namunga na yung mga ibang nyug ko dati na hindi pa namumunga. Ayan, may bunga na siya. Ito, isa na to dyan na galing. Titikman natin kung matamis yung ano niya. Mga saging natin, no? Lalaglagan yung mga bunga nung bumagyo. Ngayon lang kasi ako pumunta ulit eh. Isang taon na. Grabe. Buti pa ito sa kabila, oh, medyo hindi nadali. Hmm. Malaki yun. Tingnan natin kung matamis. Hmm. Ang tamis ng laman. Grabe. Ito yung mga tanim natin dati guys na ano, tordan. Nagtabas tayo nung nagtanim ako ng mga ilang piraso eh. Ayan mga dating tanim mo. Tagal na yan. Nine years. Buhay pa rin oh. Mamumunga pa yan. Yung avocado natin na putol. Tabas-tabasan ko lang yung mga ibang... Tinatamad ako magtabas eh. <laughs> Alright. Guys, nakapagtabas-tabas naman na tayo. May mga ilang nyog kaso hindi ako sinisipag magdala. Kasi kukunti lang naman. Pero pwede naman sana dalhin ano. Pero saka na lang. <laughs> Ayan yung mga nyog natin. Oh. Sariling tanim yan guys. Namumunga na ano. Gagawin ko dito, mag-uupa na lang ako ng tao ulit. Papatabasan ko to. Lahat. Mga limang tao siguro. Saka i-sprayan. Tignan nito mga tordan ko. Ang tatagal na nito mga saging na to. Ayun o. Ito ang papatuloy na maganda talagang saging sa bundok. Hindi pa natutungro. Nine years na yan. Yung natin na yung gaganyan. Nabagsakan ng kahoy. Yung siling labuyo. Hmm. Dito lang sa bundok. Hmm, mga nabagyo kasi yung ano natin eh. Pero namumunga na guys. Oh. Dati hindi pa namumunga yan eh. Halos lahat pala ng nyug natin namumunga na. Ayun. Makikita niyo yan oh. May bunga na siya. Guys, oh, ang daming bunga. Ayan, ano sa tingin nyo to? Yung ganyan puno. No. Ano po yung ganyan? Tumutulo siya, oh, tinaga ko eh.
Ito, malalaking pako. <laughs> Ito yung dadaanan natin pag ganun. Malalaking pako. Ito pala. <laughs> Yan yung kung tawagin sa amin, tibag. Pinanggagalingan ng mga tubig dito sa bundok. Malakas makapag-produce ng, ng tubig yan guys. Yan yung bunga niya. Hindi pa yan buo eh. Pag kung bilog-bilog yan. Hindi, kung di ako nagkakamali, yung tinatawag na puno ng igos sa Bible eh. Hmm. Yan po si Tabuslog. <laughs> Tabuslog.
Tanim po ng
Saging. Tordan. Ito ang kanyang nyugan. Kalambot ng lupa.
tanim po tayo ng sabing. Ano, tordan po yan, my friend.
Ito ang Tordan.
Hindi na tayo naman.
Wow, Tordan. <laughs> Maganda pati sa para na yan. Pag magtatanim ka, madaling dalin. Di katulad yung bareta na ang hirap ay. Ayan oh. Kapal ng bunga ron nasa taas. Ikaw, tiba-tiba ka dito, Prince. Pag ano, nagmunga na talaga to.
Baka magtiba-tiba sila dyan, Prince.
<laughs> Malaki pera natin dyan, Prince.